Binibigay sa'yo araw-araw. Hindi ka pinagkukulang, pero may kulang talaga. Parang emptiness pa rin.
Nagtatrabaho bilang operations manager si Maribel sa garment business ng pamilya.
Yung title, uh, hindi ko iniisip. Basta sa akin, work, uh, tumutulong, ganon. Masaya ka, pero yun lang, nire-remind ka rin na huwag mong abusuhin. Kung ano yung pinagkatiwala sa akin ng Diyos, ganon din yung ginagawa ko dyan.
Sa harap ng tagumpay na tinatamasa ni Maribel, may kaisipang gumugulo sa kanyang sarili.
Dapat kontento ka, di ba? Kasi pag-isip mo, may work ka. Araw-araw ko naiisip, sabi, parang ano to, the whole day, ganito lang ako. After work, ano na, tutulog ka na. Tapos kinabukasan, balik ulit.
Minsan, nagkaproblema sa operasyon ng negosyo ng pamilya na humantong sa hindi pagkakaintindihan.
Hindi mo makuha sa pakiusap. Uh, minsan, uh, parang pinaprovoke ka na patulan mo siya. So, tatawagin mo sa office, sasag-, ano, sasagot-sagot sa'yo, napagalitan mo, napagsabihan mo, mafe-feel mo yung bigat eh. Kasi alam mong galit siya sa'yo. Nagkakaroon na ng distance dahil tingin nila sa'yo, uh, kalaban, kaaway.
Hindi naging madali kay Maribel ang kanyang pinagdaraanan sa trabaho.
Hindi ka nila bibigyan ng peace, nasasabi mo, pero at the end of the day, dala-dala ko pa rin kasi wala nang forgiveness dahil ang dala ko yung inis.
Sa pagkakataong iyon, nasumpungan ni Maribel ang programang The seven hundred Club Asia na naging daan upang tawagan niya ang C B N Asia Prayer Center.
Napapray ako na sabi ko, um, kasi may nafe-, hindi ko ma-, na maintindihan yung feeling na, na to, parang bakit ganun, parang empty. Hanggang sa tinanong niya ako, sabi niya, uh, gusto mo bang i-accept si Jesus as your Lord and Savior? Sabi ko, yes, yes. Sabi ko, uh, gusto ko. Tapos in-accept ko siya. Ngumingiti ako na hindi ko napapansin. Tapos basta nafe-feel ko masaya ako. Eh, ang pumasok sa isipan ko, sabi ko, Lord ha, sabi ko ganun, galing mo.
Ang pagtanggap ni Maribel kay Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas ang siyang naging simula ng pagbabago.
Nagkakaroon na ako ng peace. And then lalo pa nung sinabi nga niya, ito spiritual birth mo. So, yung peace na yon, I know it came from God. Hindi na siya yung puro accept lang, pero talagang dito na pinaano ni God na sa C B N Asia pala. Spiritual awakening po, uh, yung time na yun, kasi nga, um, yung emptiness, uh, hindi ko na naramdaman.
Sa tulong ng prayer counselor ng Prayer Center na i-connect sa isang Bible study group si Maribel na naging malaking tulong sa kanyang faith journey.
Ang na-feel ko, sabi ko parang family, second family. Tumutulong sa, sa buhay mo, tumutulong sa spiritual life mo para lumalim ka kay Lord.
Ang paghilom ng galit sa puso ni Maribel ay naging daan upang patawarin ang mga katrabaho at maging maayos ang kanyang pakikitungo.
Unlike ngayon, pag kinakausap ko sila, lagi ko sinasabi na huwag niyo sayangin yung blessing yan sa inyo ni Lord. Uh, una sa lahat, sabi ko, kailangan wag, uh, wag niyo kalimutan, um, importante sa lahat magkaroon kayo ng relasyon sa Panginoon.
Nagkaroon din si Maribel ng pusong magbigay ng tulong sa gawain ng Diyos sa C B N Asia at maging faithful donor.
Ang sarap tumulong. Kasi nga, ginamit niya yung C B N Asia. Kaya sabi ko, Lord, sabi ko, hanggang nabubuhay ako, tuloy-tuloy lang.
Sa mga pinagdaanan ni Maribel sa buhay, ito ang kanyang napatunayan.
Kagaya ngayon, I have a deeper relationship. Pwede kong sabihin na talagang kontento na ako. Hindi na kagaya dati na nagtatanim ka ng sama ng loob. Release everything. Forgiveness.
Laking pasasalamat din ang nais ipaabot ni Maribel sa ministry ng C B N Asia.
Thankful ako kay God dahil ginamit niya yung C B N Asia sa life ko. Doon na ano, nag-start yung paglalim ko sa kanya, yung, yung eagerness na hanapin siya. Kaya ni Lord yan dahil hindi ka niya pababayaan. Kasama mo siya.